Hi guys! Kumusta kayong lahat? Na-miss ko kayo. <laughs> Louyin Antonio po, your host, and welcome to my channel once again. Para po sa mga dati na nakasubscribe at sa mga hindi pa nakasubscribe, eh, welcome, welcome, ayan. Subscribe na po kayo and hit the notification bell button para lagi ka namang updated sa mga video kong gagawin. So, yun nga, since na-miss ko lang kayo, <laughs> na-miss ko lang mag-upload. Uh, it's been a while, medyo matagal-tagal talaga akong hindi nakapag-upload dahil sobrang busy. Um, to give you some information lang, to kung gusto nyo lang naman malaman about sa aking status dito sa aking trabaho. Mm, nanganak kasi yung aking amo. So, syempre, dagdag uh, miyembro ng pamilya, dagdag din na trabaho. Pero it's okay because cute naman yung baby at saka trabaho naman natin yan. So, ayun nga. So, for today's video, dudugtungan ko lang yung aking uh, series na gawa. Pasensya na kayo ha. O, natrabaho ako sa kusina habang nagbablog ako or kinakausap ko kayo kasi duty time pa si Inday. Since wala lang si Amo at uh, namiss ko nga lang talaga kayo. So, ito, uh, ginagawa ko tong video na to <laughs> para naman may update ako. <laughs> Ayan. Oo, ayan. Ah, yun nga, no? Diba? Kasi kung natatandaan nyo, dun sa mga nakafollow naman sa aking channel, meron akong ginagawang series of video na sabi ko doon yung mga ugali ng mga amo dito sa Hong Kong or kahit siguro hindi Hong Kong, basta sa abroad. So, natakal na natin yung pianista. Ayan. Oh, panoorin nyo yung mga videos na in-upload ko. Hanapin nyo yung um, mga iba't ibang ugali ng mga amo. Pianista, andun na tayo, at saka yung tamang duda. Isunod naman natin yung mga among imbestigador. <laughs> Katuwaan lang ha. Ayan, no. Imbestigador. Ayan. Bakit sila imbestigador? Sila kasi yung mga amo na lahat yata ng sulok ng bahay talagang chine-check. Talaga namang akala mo kulang na lang gumamit ng magnifying glass, di ba? Ah, para lang sila Detective Conan. Ayan, mga detective. Ah, minsan, nakakalungkot lang isipin na ah, ginawa na natin yung trabaho natin, yung daily routine natin. At uh, sa pagkakaalam natin is base sa kanilang standard. But then, kahit na ginawa na natin yan, may makikita at makikita pa din sila. <laughs> Kasi ngayon nga, para yung mga detective talaga. Diyos ko. So, yun nga, no? Mga investigador na amo. Sila yung mga amo talaga naman. Kailan na lang gumamit ng magnifying glass. Kaya ikaw kabayan, kapag maglilinis ka ng bahay, siguraduhin mo unahin mong linisin yung sulok. <laughs> Oo, yung sulok. Kasi bakit? Alam din nila eh, na tayo syempre, daily routine na natin maglinis ng harap. Kumbaga, yung sahig, sa gitna, ganyan. Pero yung mga sulok-sulok, ayan. Eh, sa bagay, yung mga ganyang amo naman, minsan, depende lang sa mood. Katulad ng amo ko, no? Actually, hindi naman sila ganun ka selan pag good mood sila. Nagiging maselan naman sila kapag uh, bad mood sila. Pero meron namang iba na talagang ugali na nila yun. Eh, good luck na lang sa helper kapag ganun ang amo mo. Mahirap pakisamahan yun. Kaya lang, eh, wala tayong magagawa kasi parte ng trabaho natin yan. Hindi naman tayo pwede magreklamo na, ay hindi, kailangan ganito lang yung lilinisin ko kasi standard, ito lang naman nasa kontrata ko. Of course, ang pinirmahan natin sa kanila is linisin ang kanilang pamamahay, di ba? So, make sure na pagka may amo kang ganyan, eh, very careful ka sa paglilinis. Minsan pa nga yan, magugulat ka kasi minsan, no, katulad nung may kakilala ko, uh, sabi niya, sabi naman ng amo ko, okay lang kahit di ko linisin. Pero one time, bad trip si amo. Di ba? Yun ang unang pinuntahan na <laughs> sabi sa kanya, they're not cleaning this one. <laughs> Di ba? Topak eh, no? Eh, mga karaniwan topak ng mga amo dito sa Hong Kong. Hindi lang naman din siguro sa Hong Kong, kahit naman siguro sa bansa. Minsan nga eh, sabi ko, talaga naman, sa totoo lang, ang trabaho, hindi naman talaga siya nakakapagod kasi sanay tayo dyan. Ang nakakapagod ay yung standard ng mga amo natin. Kasi nga, sometimes, ginawa na natin yung best natin, ginawa naman natin yung trabaho natin, but still kulang. Hindi natin sila ma-please. Hindi natin sila completely ma-please. Well, baka sabihin ng iba, ay hindi, yung amo ko kasi madali lang naman yung i-please. Pero be, aminin mo sa akin, once in a lifetime, <laughs> once in a lifetime, hindi. Dumating yung point na talagang ipin, na-feel mo or ipina-feel nila sa'yo na they're not satisfied sa linis mo, sa work mo. May mga amo pa nga dyan, makala mo kung makano, parang nandidiri pa sila, ew, madumi ka, ganun. Pero sobrang arte lang naman nila talaga. Dugyot din naman, <laughs> sorry. Sorry for the word. Hindi, ibig sabihin, sila rin naman yung nagkakalat, di ba? Sila rin naman yung dumudumi ng bahay nila. Kaya lang nga, since ang trabaho natin ay maglinis, eh, wala tayong magagawa. Lilinisin talaga natin yan. So, ganun. So, pag ang amo mo eh, nabilang sa isang detective, ayun nga, sabi sa'yo, ang tip ko sa'yo, una mong lilinisin ang likod. <laughs> Likod ng gripo, ilalim ng lababo. <laughs> Kasi minsan talaga, nakakagulat na yung mga hindi naman usually nakikita is nakikita nila. Lalo na yung mga ang trabaho, eh, yung bang may mahabang pahinga sila minsan. Eh, naku. Mga among wala lang silang magawa kundi silipin yung ating pagkakamali. So, pag ganyan ang amo mo, eh, good luck na lang. Kapit lang kabayan. Tiyaga at tiyaga lang ang trabaho natin yan eh. Saka, pati ng trabaho natin yan. Kailangan na natin tatagan. Kasi hindi naman araw-araw gano'n, di ba? Minsan lang, pag sobrang nakaka-stress na, eh, magsabi ka lang na hindi ka naman si superwoman. Kaya lang, kailangan siguraduhin mo you talk to them in a right, nice way. Kasi nga, like dito sa Hong Kong, no, uso kasi dito ang termination. Pero sasabihin siguro ng iba, eh, kasi hinahayaan mong ganyan-ganyanin ka ng amo mo. Dapat kasi ganito. Iba-iba kasi ng ugali ang amo. At iba-iba rin ang ugali ng helper. Aminin man natin yan, di ba? Meron naman talaga pagkakataon na nasa atin din. Eh, ito naman si Konyang, kaya hindi ko nalinis yan, di ba? Pero, syempre, pag kasi amo nagreklamo, wala tayong choice kundi gawin natin na maayos ang trabaho natin. Then, pinasasahod din na tayo. At the end of the month, sasahurin natin kung ano yung pinagtrabaho natin, kung ano yung nakapirma sa kontrata. So, ibigay natin yung serbisyo natin na nararapat sa kanila. Uh, tiyaga-tiyaga lang. Pagka end of the month naman, maging masaya kayo kasi makikita naman natin yung pinaghirapan natin. So, ayun. <laughs> Sa totoo lang, na-miss ko na talaga mag-vlog. Since sobrang busy. Grabe, grabe yung busy ni Inday. <laughs> Pero yun nga. So, uh, I make it a point or I make it a, I make it a way na makapag-upload naman ako ng video paminsan-minsan kasi kawawa naman yung YouTube channel ko. Wala nang upload. Diyos ko. Ah, one month na yata yung huling upload ko. Pero try natin mag-araw-araw. Wow, araw-araw kasi pag ni Inday. Basta may time ma, makakapag-vlog tayo. Kahit na ano lang, updated lang sa mga buhay-buhay ng isang O F W na katulad ko. So for now, so nakikita niyo naman habang nagbablog ako is na <laughs> naglilinis ako. Means hindi pa ako tapos sa, sa aking trabaho. Kaya for now, ciao la, Inday! At maglilinis pa tayo dahil pag dumating si Amo, mag-check yun. Dahil isa siya sa mga imbestigador na amo na tinutukoy ko. <laughs> Sige na, bye-bye na sa inyong lahat. And God bless to all. Bye-bye!